Ito, pa palamig muna kayo.
Ay, naku, salamat. Tama-tama, mainit.
Salamat, bro.
Ah, sige.
Ba't din na kayong babae niya ng porma mo? Okay, karakas niya na. Kesa naman sa Kimberly mo.
Paano ba? Nakakahiya ka. Tama na.
Um, excuse me po. Um, anong oras po ba darating si Alex?
Ma, kuya.
Hmm. Oh, Lex!
Kuya, may bisita ka.
Oh!
Ma, ako na.
Alex!
Oh, Reyna. Kumusta?
Alex, kumusta ka na?
Ito, mabuti naman. Kumusta, kumusta? Oh, upo kayo, mapupo kayo.
Sige.
Sige, okay.
Ano, balita?
Ikaw naman, kinukumusta mo pa si Alex. Kita mo nakakapag-shopping na, oh.
Oo nga, ito, binili ko para sa magiging anak namin. Tingin mo ba magugustuhan ni Cindy to para sa anak namin? Ayos ba?
Alex, ano kasi, alam mo na bang si Ma'am Cindy mag-a-abroad na?
Mang Danny, pakidala niyo rin ho yan, ha?
Kung bakit naman ayaw mong ihatid ka namin sa airport?
Kasi naman na eh. Baka mamaya, nag-iyakan lang tayo dun.
Eh, maski naman dito, hindi ba? Kanina pa tayo nag-iiyakan. O sige, pero mag-iingat ka, ha? Tsaka, huwag kang laging magpapagabi. Wala na yung mga gimmick-gimmick kasi magiging nanay ka na. Ha?
Huwag ka mag-aalala.
Ingat.
Cindy, anak, kung, kung may kailangan ka, tawagan mo lang ako, ha?
I'll be fine, Mom.
Pwede ba kitang mayakap, anak? Mag-ingat ka.
Tara na, Mang Danny. Alis na tayo.
Cindy! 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 Cindy!
Cindy! Cindy! Cindy!